Yan mga kapatid, yung malaking bato, higanting bato na binabahayan ng napakadaming mutya. Mga almost two hundred kilo siguro yung bigat nito. Napakalaki. Yung dulo, ano lang oh, dulo yung lumalabas. Yung kalahati nakabaon pa. Kaya guys oh, hindi yan basta natatanggal guys. Kahit anong diiri mo sa kamay mo, ayaw yan. Hmm. Ito guys, kung sino man yung mga kaibigan, mga kapatid natin dyan na may kakayahan na gumastos nito para mailagay sa museum, magdala tayo ng sasakyan nang ito'y makuha natin. Napakaganda kasi sa lahat ng bato dito guys. Ito yung nakakamangha. Balot na balot ng mutya. Yung iba guys walang laman. Oh, kulay itim, brown. Pero ito guys, tingnan nyo. Ayan oh, yung linta. Hindi niya namalaya na may linta palang kumakapit sa kanyang kamay. Pero ako guys, hindi ako kinakagat ng linta. Iwan ko, nagtataka ako guys. Parang takot sila sa dugo ko. Nakakalason siguro yung dugo ng antingero ng Mindanao. Ayan guys, oh. Ako. Pagka-swerte guys. Oh, nagsilabasan na guys yung mga napakadaming mutya guys. Sa balat ng lupa, ito yung pinakamagandang bato na nababalot ng mga hiyas guys, oh. Nako guys, ang dami. Oh, nako, dito pa lang guys. Oh. Nako, sobrang laki ng bato guys. Hmm. Hanggang tingin na lang tayo. Wala tayong magawa. Ang laki eh. Hmm.
Lingin kayo.
Super ganda talaga yung mga mutya guys na nakabaon. Hmm, may natanggal dito sa baba si. Magukay tayo dito sa gilid. Ah. Oh, durog yung bato na hinawakan niya. Hmm. Yan guys. Pero hindi natin yan boys yung galawin o basag-basagin guys. Yan ay maganda. Ibaon na lang ulit natin guys nang siya ay muling mabuhay pa. Yan o. Yan yung natatanggal niya guys sa paligid niya. Yan o. Mga marami nang natatanggal na mutya dyan guys. Pero kung subukan mong kamayin guys, hindi yan natatanggal. Oh.
Igo na ko na bara pagkara ko.
Yan guys, hindi natanggal lang siya, kusang natatanggal kasi tumutubo. Pag meron namang nakapatong sa kanya, to nanganganak guys oh. Nakapatong sa kanyang likuran oh. Ang daming mutya na nanganganak, napakaganda sa pangkabuhayan, pangproteksyon, pangdepensa, pampahalina. Ito na yan guys. Katindi. Naku po.